Yan, magluluto po tayo ng, yan po natin ng, ano yan, uh, mamarinate po natin sa uh, patis. Ayan natin ito para po mamarinate. Yan, pipirito po tayo ng yan natin. Ayan. Ito po yung ulam natin pang ano, hapunan. Ayan. So guys, oh, malapit na pong maluto yung unang salang. Piniritong yempo. Ayun, nakaluto na po tayo ng dalawang piraso. Ayan. Ayan po. Salang po tayo.
Mama, ay ko babalik ko ano? Ano ba? Naliligo lang ako sa inyo.
Ayan po, nakapagluto na ako. Ayan, biling-biling po natin. Yun, no, luto na po.
Pumunta ka lang dun sa ano, sa Bulacan. Wala wala naman naman eh. Isang,
Ayan, luto po tayo.
yung mahalaga yan sa ano, kaya ipapamilya mo.
Hopya.
No? Mm. Sabihin mo, Benjamin, bumili ka nga ng ano, hindi na mo ano yan.
Malo, ikaw na. Ayan. Stop mo na. Ayan, ayan po.
Kumain ka na.
Kain na, kain na, kain na. Ayan o, huling-huli, subo. <laughs>